Ako naniniwala na pahabain na lang yung termino kung five or six years.
Mm.
Maganda yung six years so that there's a fresh mandate. Kung may bagong pangulo, dapat sana may bago ring uh, mag-i-implementar ng mga projects and programs hanggang sa ibaba, at least may bagong mandate.
Mm. Hmm.
Sana ganun. Pero tignan natin, matagal ko nang pinagsasabihan, uh, sana itulak natin na mabago ng kaunti.
Ma'am, meron pang barangay na walang tumakbong S K chairman and S K kagawad.
Yes, marami nga.
Mm.
Maraming walang S K chairman. Chairman pa lang, hindi mabuo. May konseho pa, may federasyon pa. Kaya nga, uh, sa tingin ko, kailangan i-revisit yan. Marami nag-aaral sa Maynila, hindi na nakapag-rehistro, uh, uh, wala nang uh, nag-file.
Mm.
Ganon din, uh, yung mga nagtrabaho sa ibang bansa o nagsiuwian. Eto nga, ang problema, tuwing um, napopospone yung barangay election, nag-o-overage yung kabataan.
Mm, mm.
Yung S K, lilipat na ng lugar kasi maghahanap ng trabaho at eskwela. So, yung S K ang nadadamay. Eh, yun dapat ang ayusin na lamang natin. Dahil ako, nanggaling ako sa S K, dati uh, kabataang barangay, eh, pinagpipilitan ko S K forever ako.
Correct.
Sangguniang katandaan na lang.
Correct.
Basta S K pa rin.
<chuckles>
Ayun.
Ma'am, how about yung barangay, yung salary po ng mga barangay officials, ano pong status?
Advice natin sa mga
Ah, hindi ko na nga alam eh. Yan na nga ang uh, matagal nang pinag-uusapan kung bakit yung kabataan may ten percent at uh, nagrereklamo yung marami na nakakakorap daw, batang-bata pa, menor pa de edad. Ayan na, kontratista na ang sagwa. Uh, meron rin nagsasabi, yung ating mga barangay officials, ang labo-labo ng sahod, tapos yung mga B H W, uh, na hirap na hirap, pati daycare, alatsamba lang ang uh, kinukuha, out of pocket pa sila sa mga gastusin. Nakita naman natin ang hirap nila nung panahon ng COVID. At hanggang ngayon, talagang uh, serbisyong totoo ang dinudulot para sa atin.
advice natin sa mga mananalo at matatalo, ma'am.
Sa lahat ng mananalo at matatalo sa barangay, alam ninyo, ako lumaki na sa politika. Isang eleksyon lang yan. Uh, matapos yan, magkakamag-anak pa rin tayo, magkakaibigan, magkabarangay. Isang tabi lahat ng alitan at uh, tigilan ng pag-aaway. Isang eleksyon lang yan, samantalang ang pagkakaibigan at pagkakamag-anak ay habang buhay. Hello, Manang! Thank you. Ay, mga kandidato. Manalo muna kayo, magsho-show off tayo. Nandito. Tahimik tayo dito. <laughs> Bugtong at poblasyon uno ng pag-